Kag sa Good Vibes, ginpasalida ang mga pinasahi nga disenyo sa panapton gamit ang mga ukay-ukay sa fashion exhibit. Kabahin ini sang advokasya sa estudyante sa kolehiyo agud mapasanyog ang kampanya batok sa textile waste. Kag paagi naman sa pagsulat kag iban pa nga sahi sang creative expression, tinutuyo nga mapasanyog ang kampanya para sa mental wellness. May report si Nico Delfin.
Kabahin sang tonelada nga mga basura nga nagalabot sa landfill, mga daan nga panapton. Gani agud mapahaganhagan ang kadamuon sa basura tuga sang fast fashion, napaminsaran sang B S Psychology kag A B Communication student nga si Eunice Ira ang paglunsar sang Eco Ukay, isa ka sustainable fashion initiative nga naghatag atensyon sa mga second-hand clothes, ilabi na ukay-ukay, agud nga matagaan ini sang panibago nga disenyo sa baylo nga mabutang lang sa basurahan. Sa fashion exhibit, ila ginpasalida ang mga nagkalain-lain nga outfit kag mga disenyo nga gamit ang mga ukay-ukay. Tinutuyo sini nga mapakita pa ang abilidad sa mga local designers.
The male design, Aliyah Humani, Micaela Villar, Atasha Denise Sugaan.
Paagi naman sa journaling kag creative expression, nalakip diri ang pag-drawing, sketch, collage kag iban pa, tuyo naman ni Joyce Timbanya nga mapabaskog ang kampanya tuhoy sa mental wellness. Sa bulig sa natukod nga Safe Pages Club, gina-promote man sang graduating communication student sa University of Saint La Salle ang pag-engganyo sa mga pamatan-on nga magsulat agud mas ma-develop ang ila creativity kag self-expression sa baylo nga mag-ungot lang sa paggamit sang gadget. Nico Delfin para sa Digicast Negros.